Welcome to Lingayen, the heart of Pangasinan's history and heritage. And just before you reach its town proper stands a bridge that many may overlook, but never forget. This is the Domalandan Bridge, a bridge known not for its size, but for its service. Ngayon, babalikan natin ang simple ngunit mahalagang istruktura na patuloy kumukonekta sa mga buhay noon hanggang ngayon. Matatagpuan ang 600 metrong tulay sa kahabaan ng Lingayen Labrador Road sa Barangay Domalandan, Lingayen. Isa itong mahalagang daanan na hindi lamang nag-uugnay sa Lingayen at mga kalapit bayan, kundi nagsisilbi ring pangunahing ruta papasok sa sentro ng Kapitolyo, sa mga paaralan, palengke, simbahan, at sa mga tourist destination ng bayan. This bridge may not be grand in size, but its role in everyday life is undeniably significant. Hindi man ito ang pinakamahaba o pinakamodernong tulay sa lalawigan, ngunit ito ay simbolo ng katatagan. Matagal nang nagsisilbi at patuloy na dumadaloy ang mga kwento ng mga dumaraan dito. And over the years, it has undergone several repairs and reinforcement to meet the growing demand of vehicles passing through.
But beyond its function, it has become a local landmark, especially those who grew up in or near Lingayen. Crossing Domalandan means one thing: malapit ka na sa Lingayen. Crossing Domalandan Bridge means nearing home. It's the point where Lingayen begins to embrace you. The bay, the capital, and the familiar streets. Na sa bawat paglalakbay, may mga daan tayong hindi talaga nalilimutan, sapagkat sila ang tahimik na saksi sa ating pagbabalik, sa ating pag-uwi. Ang Domalandan Bridge ay paalala na hindi kailangan igrande ang isang bagay para maging mahalaga, sapagkat may mga daan na hindi mo lang tinatawid, kundi tinatahak mo ito habang bitbit ang kasaysayan, ang pagmamahal at ang ugnayan ng bayan sa bawat hakbang. Isa man ito sa mga maraming tulay dito sa Pangasinan, but Domalandan Bridge reminds us that some paths are powerful. Not because of how high or long they are, but because of how many lives they carry and how many journeys they guided day after day. From the familiar paths of Lingayen, we look back on Dagupan, where a forgotten bridge still holds the weight of a tragedy.